Pag-asa mibutyag nga maayo ug init nga panahon ang masinati sugod karong adlaw hangtod sa Domingo ato sa Sinulog Grand Parade. Kauban nato karon si weather specialist Jomar Eclarino gikan sa Pag-asa Mactan. Sir, unsa kaha ang temperatura nga atong masinati sa mosunod nga adlaw ug unsay atong awhag sa publiko ilabi na sa mga musalmot sa Sinulog festivities?
Ang atong major uh, synopsis karon, so amihan diri sa Northern Luzon, samtang tail end of cold front diri sa Eastern Southern Luzon. So diri tayo sa Visayas, especially Metro Cebu, at itong darating na Sinulog is hanggang ling, uh, Friday hangtod sa Sunday, maayong atong panahon. So expected na to na makasinati tang init na panahon. Uh, good weather ta sa hangtod sa week, uh, weekend or Sunday. Uh, base sa atong forecast hangtod sa Domingo, less ang chance na uwanon ta. Especially itong darating na Sinulog. Sa uh, init na panahon, so ang atong temperature posible maabot sa twenty-four hangtod sa thirty-one sentigrado. So ang heat index nito is thirty-four to thirty-five degrees Celsius. Yes, ang heat index yung tinatawag na init factor. So ito yung actual feel na maramdaman natin. four to thirty-five degrees Celsius, ibig sabihin, uh, we have to take precautionary measures. Like we have to bring um, more water to avoid dehydration, and then kailangan iwasan natin ang mag-expose sa sunlight, yung matagal na pag-expose sa sunlight. Iwasan natin pag-expose mga around mga ten hangtod sa four or five. ten A M four P M. Meron naman tayong mga precautionary measures tulad ng paglalagay din ng sunscreen o payong or kalo to protect sa init na panahon. Okay, sa pen at uh, Pit Senior sa tanan.